Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter eighteen verses nine to fourteen. Kapatid, yung totoo, mapagbuhat ka ba ng sariling bangko? Mahalaga ba para sa iyo ang laging maiparating sa ibang tao kung gaano ka kagaling o kabuti? Mahalaga ba sa iyo na laging malaman ng ibang tao yung mabubuti at magagandang nagagawa mo? Napapansin ba natin sa ating sarili ang ganitong pag-uugali? Ang mahirap pa siguro ay kung minsan ay upang maiangat natin ang ating sarili, ay natutukso tayong ibaba o di kaya ay pansinin ang pagkukulang ng iba. Minsan ay may mga taong ganyan. Sa paghahangad na maiangat ang sarili, ay kinakailangang makapanira ng kapwa. Kaya't napakaganda ng paalala ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, nang may isang Pariseo na nasa templo ang nanalangin at iniangat ang sarili sa pagsunod sa mga kautusan. Ngunit kasunod naman ang paghusga sa isang maniningil ng buwis. Sa kabilang banda naman ay nanalangin ng may pagpapakumbaba ang maniningil ng buwis at puno ng paghingi ng tawad sa kanyang mga nagawang pagkakasala. Kaya't sinabi ni Jesus, sapagkat sino mang nagmamataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang totoo ay may mga pagkakataon sigurong nakapagkukumpara tayo ng ating sarili sa ating kapwa. Ang mga mabuti nating nagawa kumpara sa iba, ang mga pagkakataon kung saan mas may nakayanan tayong gawin kumpara sa iba. Ngunit pinapaalala sa atin ni Jesus na piliin ang pagpapakumbaba. Mahalagang matanggap natin ang ating mga kakulangan at kahinaan pa. At matanggap na lahat naman tayo ay naghahangad na mas mapabuti pa ang ating mga sarili. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kagalingan at lahat tayo ay may kanya-kanya pang kahinaan at pagkukulang. Kung tayo ay nananalangin, nawa ay mapagtanto nating hindi natin kailangang magmalaki sa harap ng ating Diyos Ama, sapagkat Siya ang higit na nakakikilala at nakakaunawa sa atin, higit pa sa ating mga sarili.
Walang ibang pinakamabuting gawin kundi ang laging bumalik sa ating Ama na mapagmahal at maunawain. Kung kilala natin ang ating Diyos Ama, makasisiguro tayong wala siyang hangad kundi ang ating kabutihan, ang mapaunlad pa ang ating buhay at maging mabuti niyang mga anak. Hindi na natin kailangan pang magkumpara sa iba, sapagkat ang kanyang pag-ibig ay sapat na. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.